Magluluto po ngayon tayo ng adobong tahong. At ipanggigisa po natin dito ay butter. Ayan, magisa po tayo ng bawang. Magisa tayo ng sibuyas, bawang sa butter. Ito isa sa nagpapasarap sa ating lulutuin na adobong tahong. Lagay na po natin ang tahong. Lagyan natin ng suka. Natin ng soy sauce o toyo. Ayan, hinahalo po muna ni Nestorlakay ang ating nilulutong adobong tahong.
Napakataba nyo.
Ayan. Sarap po niya, no?
Ganda.
Adobong tahong. Nandito po kami ngayon sa Antipolo, sa bahay po ng kanyang kapatid po.
Ayan, ate pa.
Ayan, bumisita po kami dito. At doon sa kabila naman, ano pa niluluto dito sa kabila? Magluluto ng biko mamaya si Ate Seni.
Malagkit.
Ayan, isinasaing po muna ang malagkit.
Ayan.
Magluluto po mamaya ng biko. Lagyan na po ng paminta. Ang ating nilulutong adobong tahong. Ayan, lalagyan na po ni Nestorlakay ng ano, yan, nilagyan po namin ng butter. Masarap po kasi nito maraming butter.
Kailangan may butter siya.
Yung tas,
Tapos ito ang sikreto.
sili, labuyo, yan.
Sili. Yan.
Sarap nito, adobong tahong. Pag ano na, inabsorb na lahat niyan yung ano niya, yung ano yung sabaw, yan na yung malapit na maluto ang ating adobong tahong. Galing po kasi kami kanina saan tayo galing kanina? Sa Bernabe, ano, compound. Bumili kami ng apat na galon na tahong, fresh tahong.
Tahong.
Dumaan kami kanina sa Bernabe compound at nagdala kami dito sa Antipolo para matikman nila masarap na tahong galing sa Bernabe Compound, Las Piñas, bagong harvest na tahong.
Bagong, ito bagong harvest to.
O tikman mo nga, Nestor, na kay kung okay na yung ano niya, yung timpla.
Wow, ang sarap.
Sarap. Yan.
Para siyang ano eh, parang alima.
Mga siguro mga 10 minutes yan, okay na to. 10 to 15 minutes. Patatakpan po muna ito ni Nestorlakay. At kapag malapit ng ano siya, ang masarap ang adobo, medyo ano siya eh, yung medyo tuyo ng konti. Natin maluto ang taho, ang adobong tahong ay nag-iihaw po ng tilapia. Si Nestorlakay. Ayan, inihaw po natin ang tilapia. Habang inaantay po natin maluto ang adobong tahong. At ito po ang kapatid po ni Nestorlakay, si Ate Seni.
Yan, yung kanya pong ate, si Ate Seni. Dito po yan sa Antipolo. Ayan, tinitikman din po ni Ate Seni ang iniluluto natin adobong tahong. Ayan, pag gumanyan, pag nag, ano na si Ate Seni, ibig sabihin nun, pasado yung timplahan namin ni Nestorlakay. Ayan, malapit na rin maluto ang ating inihaw na tilapia. Ayan, ito na po ang ating inihaw na tilapia.
Nilutong adobong tahong.
Ayan, tikman mo nga, Nestorlakay.
Mamaya na.
Ayan, luto na po siya.
Pwede na to. Pwede na to. Ito natin sili.
Titikman na po ni Nestorlakay. Ito na po, luto na po ang ating adobong tahong. At nagluto rin tayo ng inihaw na tilapia. Sarap ano?
Ha? Ito na to, ito ating inihaw na tilapia.
Inihaw na tilapia.
Ito po kamas ng
Adobong tahong.
adobong tahong at saka tinolang tahong.
Yan, ulam po namin dito ngayon sa Antipolo.
Tara!
Adobong tahong, inihaw na isda, at meron din tayong ditong steam na tahong. Ito po masarap na sausaw ng ating inihaw na isdang tilapia. At ito po yung adobong tahong.
Siya tinola mo to.